India nag-deploy ng warships at submarines laban sa China. India at China sasabak muli sa panibagong digmaan? Hindi lang West Philippine Sea ang balak gawing battle sea ng China. Lumalaki ang tensyon ngayon sa dalawang malaking bansa, ang China at India. Mahirap kapag nagkasagupaan ang dalawang bansang ito. Sila kasi ang may pinakamaraming populasyon sa buong mundo na parehong mahigit one point four billion population. Sila rin ang may pinakamaraming active military. Ang China ay nasa two point one million active military, samantalang ang India ay nasa one point four million active military at parehong may mga nuclear weapons na ipinagmamalaki. At kapag uminit pa ang tensyon sa dalawang malaking bansa, ay posible at maging ang mga nakapaligid at mga kaalyadong bansa ay madadamay. Ano ba ang kanilang pinag-aawayan kaya kahit sa military ay nagpapalakasan? At ano ang kasaysayan ng India-China War noong nineteen sixty-two na posibleng maulit ngayon? Tumitinding tensyon sa pagitan ng India at China, paan laban sa Chinese Army, mapadagat o lupa man. Ayon sa kanila, ang pakikipag-ugnayan ng China sa Maldives ay isang plano upang tirahin sila sa likod bilang isang kalaban sa teritoryo noon pa mang nineteen sixty-two. Matagal na ring may hidwaan ang dalawang bansang ito. Hindi lamang sa mga teritoryo sa West Philippine Sea may tensyon at ginigipit ang Pilipinas. Maging ang India ay nakararanas din ng paninindak at pangaharas mula China. Pero ibahin mo ang India at talaga namang pumapalag at kina-counter ang bawat aksyon ng China. Sa bawat pag-aaligid ng barko ng China sa bahagi ng teritoryo ng India ay nagde-deploy din sila upang ipakita na malakas sila at kaya nilang ipagtanggol ang kanilang soberanya. Ano ang dahilan ng away ng India at China? Saan pa ba mahilig ang China? Siyempre sa pakikipag-agawan sa teritoryo. Matagal nang pinagtatalunan ng India at China ang dalawang border nila. Pinag-aawayan nila ang lugar ng Arunachal Pradesh, isang lugar kung saan matatagpuan sa hilagang silangan ng India. Pareho nilang pinagpipilitan na kanila ang teritoryo. Ang pangalawang teritoryo na inaangkin ay ang Aksai Chin, isang rehiyon na nasa kanluran ng Tibet. Noong twenty twenty-three, naglabas ng mapa ang China na nagpapakita na bahagi daw ng teritoryo ng China ang Arunachal Pradesh at Aksai Chin. At ito daw ay kasama sa kanilang ancient Chinese Empire. Nagalit ang India sa pag-angking ito ng China sa kanilang teritoryo. Ngayong twenty twenty-four, hindi pa rin humuhupa ang tensyon sa dalawang bansa. Ayon sa balita, ang India ay magpapadala ng mga sundalo sa border ng China at India. Ginawa ito ng India upang anuman ang mangyari ay handa silang rumisponde sa posibleng pag-atake na magmumula man sa kalupaan, karagatan at himpapawid. Ide-deploy din kasama ng mga sundalo ang dedicated artillery at air support. Kaya talaga namang seryoso na ang India sa paghahanda sakaling sugurin sila ng China. Hindi naman ikinatuwa ng China ang naging kilos na ito ng India. Nagreklamo sila sa dami ng mga sundalong Indian na pinadala sa border.
Ganoon pa man, marami ding Chinese soldiers ang nakaposisyon sa borders. Ang dalawang bansa ay mayroong mga military aircraft, tangke at missiles na nakalapit sa lokasyon na pinag-aagawan ng dalawang bansa. Kaya naman marami ang nangangamba na baka mauwi sa all-out war ang tensyon sa border. Sinabi naman ng China na ayaw nila ng digmaan at handa raw silang makipagtulungan at makipag-ayos sa India upang mapanatili di umano ang kapayapaan at stability ng mga borders area. Kahimat maraming kaaway ang China gaya ng Taiwan, Japan, Pilipinas, Amerika at iba pa, mayroon din naman itong malalakas na kaalyado gaya ng Russia, Pakistan, Iran, North Korea at iba pa.